Sapul sa CCTV ang panloloob ng mga kawatan ang isang panaderya sa Sitio Masurot, Barangay Poblacion 1 matapos nilooban ng tatlong minor de edad noong Marso 13 taong kasalukuyan, pasado alas 11:25 ng gabi. Kitang-kita sa kuha ng CCTV ang mabilis na kilos ng mga kawatan habang pinasok ang establishmento. Sa pahayag ni Carol Takadaw, may-ari ng panaderya, matagal na nilang napansin ang tatlong minor de edad na palaging umaali-aligid sa kanyang bake shop. Hindi na niya inaakala na mauwi ito sa isang insidente ng panloloob.
Ay, ito kasing gate namin, pwede kasi maakyatan ng magnanakaw dahil steel matting lang to eh. Tsaka hindi siya totally na close sa taas na pangsara. Kaya yun, napasukan kami ng magnanakaw. Wala namang tinapay na ginalaw. Bali, kinuha niya lang yung cash box ko. Pero wala namang laman yung cash box. Tsaka kinuha niya yung lalagyan ng mga coins. Pero 100 pesos lang ang laman. Oo, pagkatapos ng nangyari, may nagkwento na ano, paggabi na, may tatlong mga kalalakihan na nagpasyal-pasyal pa kung saan. May nagkwento lang naman pagka kinabukasan ng pag-post ko, may nag-report na ano, nasa lubong nila yung tatlong kabataan dyan sa harapan ng ospital. Yung isa nga malapit na masagasaan.
Sa panaderyang ito, makikita natin sa ating likuran ang steel matting, no, na hindi sagad. Kaya nangyari, mula dito, pagpasok ay dumire-diretso sila dito sa stante. And then, isang lalaki, ano, dumiretso dito sa kaha na kung saan na dito nakalagay yung mga barya-barya. Then yung buong kita ni Kabrigada Carol ay naiuwi niya.
Dahil sa pangyayari, nagbabala ang Barangay Local Government Unit ng Poblacion 1 sa publiko na maging mapagmatyag at siguraduhin ligtas ang kanilang mga ari-arian. Ayon kay Chairman Ray Buendia, paiigtingin nila ang seguridad upang maiwasan ang ganitong mga insidente sa hinaharap.
Sa nakita diri nga video, sa picture nga mga kabataan. So kita bilang ginikanan, aton gid i-check ang aton mga kabataan nga labi na gid kung gabii, nga 10 oras ang gabii nga wala pa kauli, kay ina responsibilidad ta ina. So dapat maimbestigahan gina namon, paningkamutan ina gid namon nga maimbestigahan ina. Katuwang namon ang PNP. So ginikanan, tandaan nyo gid ina. Mark my word, responsibilidad ina naton bilang ginikanan, no? Obligasyon naton ina.
Samantala, nakilala na ang isa sa tatlong sospek na sangkot sa insidente. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad upang mahuli ang mga responsable sa panloloob. Hangad na marami na agad na mahuli ang nasa likod ng panloloob sa panaderya upang mapanagot sa batas. Malaking tulong ang CCTV sa mabilisang pagtukoy sa mga salarin At pagpapanatili ng seguridad. Samantala, paalala sa lahat na maging mapagmatsyag at tiyaking ligtas ang kanilang mga negosyo. In the heart of changing lives, ako po si Brigada Ian Alion ng 91.3 Brigada News FM Dibak, the Music and News Authority.